Hindi kawawa ang mga batang inuutusan sa gawaing bahay. Mas kawawa sila kapag lumaki sila na mga simpleng gawain sa buhay ay hindi nila alam. Hindi pang nanay lang ang mga gawaing pangbahay. Ito ay gawain ng kahit sino at basic na dapat alam ng tao. Pero sa loob ng bahay, mahalaga na lahat ng miyembro ng pamilya ay nagtutulong-tulong sa gawaing bahay at huwag iasa lang sa nanay. Kasi baka nga totoo ang sabi ng mga nanay na kawawa kayo kapag ako ay namatay. Pero alam nyo na pwede talaga itong mangyari na mawala ang isang nanay kasi hindi natin hawak ang kanilang buhay. Pero kung naturuan natin sila ng mas maaga at naturuan natin sila na magkusa at gumawa kahit hindi inuutusan, hindi sila kawawa. Pero kapag lumaki silang hindi responsable at mareklamo sa maliit na bagay, baka lalo sa malaking bagay. Hindi kontrabida ang mga nanay, sobrang mahal ka niyan. Pero gusto niya matuto ka sa buhay.